Pakita ko sandali. Yung mukha mo.
Para akong pusa, hindi na. Alam
Oh, hindi pwedeng hindi.
Yung mga anak niyo po.
Oh, yung mga anak mo.
Yung mga ka-showbiz, isang nakakatuwang kulitan moment ang naganap sa likod ng kamera na agad na ikinatuwa ng netizens. Tampok dito si Belle Mariano na hindi napigilan ang kanyang prank mode kasama ang mga kapwa-artista. Nagsimula ang lahat nang si Maricel Soriano mismo ang naglagay ng cold spray sa likod ni Belle. Dahil dito, todo gulat at tili ang naging reaksyon ng aktres at kitang-kita na hindi niya inexpect ang ginawang iyon ng Diamond Star. Pero syempre, hindi nagpatalo si Belle. Pagkatapos niyang mabiktima, siya naman ang bumawi. Isa-isa niyang nilagyan ng cold spray ang mga kapwa-artista, sina Piolo Pascual, Joshua Garcia at Juan Carlos. At mga bes, gulantang talaga ang mga reaksyon ng tatlo. Mapapansin ang halong gulat at tawa habang ramdam nila ang biglaang lamig sa kanilang likod. Ang simpleng kulitan na ito ay nagbigay ng good vibes sa lahat. At marami ang natuwa na makita ang mas light at natural na side ng mga iniidolo nilang artista. Nakakatuwang makita na kahit gaano sila kasikat, may mga ganitong moments din na simple, totoo, at punong-puno ng tawanan. Isang paalala rin ito na minsan, ang maliliit na bagay, tulad ng simpleng kulitan at biruan, ay may kakayahang magpasaya hindi lang sa kanila, kundi pati na rin sa mga nanonood. Kaya naman, trending agad ang video at umani ng samut-saring komento mula sa fans. Marami ang nagsabi na nakaka-good vibes at parang ang saya lang makita ang closeness ng mga artista sa isa't isa.
Oh my God!
Nakaligtas ka eh.
Nagising ako.
Hindi pa, may likod pa. Hindi pa.
Mama!
Pakita ko sandali. Yung mukha mo.
Para akong pusa, hindi na. Alam
Oh, hindi pwedeng hindi.
Yung mga anak niyo po.
Oh, yung mga anak mo.
Nasubukan mo na to eh,
Ano bang ginagawa mo?
Oh, ikaw ang manggutay.
Ah!
Likod, likod, likod.
Sarap kasi buong buo yung feeling.
Support ba?
Pa to. Sa may dibdib, sa may dibdib. Sa taas pa rin.
Mga ka-showbiz, kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ngayong araw, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share para mas marami pa ang makisaya at makisali sa usapan. At syempre, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, i-click mo na rin ang subscribe button at ang notification bell para updated ka palagi sa mga latest chika at good vibes sa showbiz. Maraming salamat sa panonood, mga bes! Kita-kits ulit sa susunod na video dito lang sa TRENDZ Network. Stay safe and stay happy!